Derek Ramsay nilabas ang D N A test result ng anak nito kay Ellen Adarna. Isiniwalat ni Derek Ramsay ang resulta ng D N A test ng anak nila ni Ellen Adarna. Lumabas sa pagsusuri na negatibo ang resulta ng bata bilang anak ni Derek. Agad itong nagdulot ng malaking usap-usapan sa publiko. Ayon kay Derek, mahalaga ang katotohanan sa issue. Sinabi niyang malinis ang kanyang konsensya sa kabila ng mga kontrobersya. Inamin ni Derek na nagulat din siya sa resulta. Pinili niya ang paglabas ng katotohanan upang matapos ang mga espekulasyon. Aniya, masakit ang ganitong sitwasyon ngunit kailangan tanggapin. Pinahayag din ni Derek ang kanyang suporta kay Ellen. Sa kabila ng lahat, nananatili ang respeto nila para sa isa't isa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.